Hello guys, good morning, good morning. How are you today? <laughs> All goods? Ako naman ay all goods na all goods. Andito ako kay ano, andito ako kay Jack. Si Jack, taga Bucay. Ngayon, nagluto ako ng bilo-bilo at saka ano, siomai, spaghetti. Eh, nag-order siya. Kaya nandito ako ngayon sa kanya. Dideliveran ko ng ano, pagkain bago ako papasok sa trabaho. Ayun. Ayun guys, oh. Ayan. Ganyan lang ang buhay. Kailangan marunong kang dumiskarte. Inantay ko pa siya. Diskarte lang, diskarte lang. <laughs> Sayang naman ang oras pag ano, hindi gagamitin. Kaya, ayun guys, good morning, good morning. Kumusta, kumusta ang araw? Sana lahat ay nasa mabuting kalagayan. Sa lahat ng aking followers, good morning, good morning. At maraming maraming salamat sa iyong palaging panonood sa aking walang kwentang video. <laughs> At ito. Ito ang order ni Jack. O, di ba? Isang spaghetti. Ah, Jack, hatag vlog ta, Jack. <laughs> Ayan. Ayan si Jack, taga Bucay. Say hi.
Hello, hello, hello.
<laughs>
Padating na yung order. Yan to, nag-message ni Pamela?
Oh, sumari ay, insen mo?
Na?
Diri insen mo? Mano na ta?
Forbidden yan ti bagi na dua.
Oh.
Ay, di bagi.
Okay, tama.
Kuan na kano mo, kuna na.
Isa na ti.
Isa na ti benefit.
Di kita na ta, forbidden sa ta? Ha?
Eh.
2-4. Dua lang mo di order ni kanya.
Spaghetti ken
Spaghetti ken ni empanada.
Empanada na.
O, bagim diay kuan. Bagim diay palabok. Tada magunggunam nga, tada magungguna na nga kua, agpapa-order so nga ikkak met ati kua.
<laughs>
Ti giveaways na, kasdiay. Tapno kasta ket, nagaget latta nga agpa-order.
<laughs> Lima mo to.
Lima ya?
Uy.
Kita man yung message.
Two, three. Four. Ay, upat.
Four. Tanay, pat.
Pat na ya.
Pat sa para tanay.
Yung dua nga bilo-bilo ba yun?
Bilo-bilo.
Nangar?
Alright.
Ala, ala, ala.
Ala. <laughs> <laughs> Daya pa.
Awan.
Tama na yun.
Di biyagan pagay.
Ha?
Nag-duty ka?
Una, naparang nagpadigos tatay, alas 4. Parbangon.
Kinanagkarkara ko ti tumang ko, ti saksak siya, no?
Apa ya?
Alas 4. Okay nga mo to, asak galos lugar.
Awan, madi no, gigiang ka lata ang mag-exercise ta bagi.
Sungarod.
Kailangan ma-exercise ta bagi.
Agut-ot din na minsan to, kinanawanan.
Sila di nagawidak. Idda ka, idda di. Pay nga, kasla dumagsen nga dumagsen ti bagik. Okay na. Ala, jogging-jogging ako. Gana ti, kasi lumagamay.
Linugyak ti, okay nga, tinarbaho na.
Kasdiay, madi. Madi no kang kaya to. Sige, thank you, ah.
Sige, sige. Ba, tatawagak tayo sir na jay ka, ay, jay ko.
Oy. Ayun, guys, tapos na ang ating delivery.
Benefit number kanya?
Oy, insay ko kanya. 3327-1221, jay old nga kwa.
Ay.
Sorry ay. Ya?
Ano to na?
Sorry ta.
Sige, sige,
Sige. Thank you, thank you. Sige. Ayun, guys. Nalpas man ti deliver. Oh. Tatan, sumrekak tata ti trabahon. Kasdiay lang. Papetex-petex lang. Okay na, guys. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Peace out.